Melai, ayaw ipagtanggol si Jason sa pambababae, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Maglalabing 2 taon ng kasal sina Melai Cantiveros at Jason Francisco. Nabiyayaan ng dalawang babaeng anak ang mag-asawa. Sa mahigit isang dekada ay marami na ring nalampasang pagsubok sina Melai at Jason. Para sa komedyana ay talagang naramdaman niya mula kay Jason ang tunay na pagmamahal taliwas sa mga napababalita tungkol sa di umano'y pambababae ng mister. Sobra ang swerte ko sa asawa dahil siya ang pinaka-faithful sa lahat. Yan ang problema online, hindi mo maiwasan dahil hindi naman nila alam. So gagawa sila ng issue. Kasi gwapo naman si Jason. Hindi naman namin kailangang mag-explain sa kanila. Ang asawa ko naman ang sabi, huwag mo akong ipagtanggol sa ganyan. Parang iisipin nila may issue talaga, kwento ni Melai sa YouTube channel ni Bernadette Sembrano. Malaki ang pasasalamat ng aktres dahil sa mga proyektong ipinagkakatiwala sa kanya ng ABS-CBN. Nawala man ang Magandang Buhay ay nagkaroon naman ng one-on-one na sariling programa ngayon ni Melai. Patuloy na sinusuportahan ng aktres ang pangangailangan ng mga magulang na nakabase sa General Santos City. Yung parents ko, si mama isa na lang ang kidney. Nagkasakit sa isang kidney. Si papa naman may prostate cancer. Thank you, God. Naso-survive dahil nabibigyan ng trabaho at naso-sustain ang needs ng parents, pahayag ng komedyana. Kung sakaling magre-retiro sa show business ay nais pa rin umanong bumalik ni Melai sa probinsyang kanyang pinanggalingan. Ang buhay ko sa probinsya is a wonderful and very happy life. Ako kasi mabilis makontento. Anytime na mawala ng trabaho kaya kong bumalik doon. Wala akong pera noon, masaya na ako. Ano pa kaya kung may pera na ako ngayon, makahulugang pahayag ng aktres. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.